Guys, ito po yung garden area ko guys. Ayan, na, narating po ng tubig baha. Ayan. Naawa po ako sa mga tanim kasi parang nagyeyelo po ang kanilang mga dahon. Maliit pa kasi. At saka, ayan, nakita niyo may tubig na naman. Yung diyan po sa gilid ay, yan po yung tinanim ko na uh, string beans. Uh, sitaw po. Hindi po siya, yung wala pa pong tubig ay matabang mataba. Pero ngayon may tubig, parang hindi siya lumalaki. Ayan po guys, papakita ko lang yung gardening area ko. Ito, nagtanim din ako dito ng dragon fruit. Ayun o, may tubo na po yung dragon fruit na tinanim ko. Yung spring onions po, hindi lumalaki. Ginaganyan ko po guys kasi pinapasok ng mga manok at pato ang mga tanim. Kaya nilagyan ko po ng dingding. Hindi ko pa po natapos, pero nakatigil po ako dahil sa baha. Baha po talaga dito sa lugar namin. Ayan po guys. So, ito pa guys, ipapakita ko yung dito po sa uh, bakuran ko. Bakuran ng bahay ko. Meron din pong tubig. Ayan po guys. Naduatiman. Ayan o, naglalalim naman po. Mm-mm. Lumalalim na po guys ang tubig. Ito po guys, oh. Galing po kasi ito sa Ligawasan Marsh, sabi nila. Ang Cotabato kasi ay mababa. Sabi nila ito daw yung nagiging, ano, dito daw pumupunta yung mga tubig. Galing pa Bukidnon, Cagayan, Ligawasan Marsh. Ito po daw yung tubig na galing doon. So guys, papakita ko lang itong baha sa amin. Ayan oh. Malalim na po. So guys, thanks for watching.